Okay. Hello mga chong, mga chang. Inside the box is modular motorcycle helmet. Kaya kung gusto nyo malaman kung ano ang ibig sabihin ng modular, buksan na natin. This is Edwin once again. Nasa Temu app kung gusto nyo bumili. Okay? So bubuksan na natin mga idol, no? Gaya ng sabi ko, merong ano to. Merong iba't ibang sizes. Mas maganda, centimeters ang gawin doon. Made in China! <laughs> Made in China. Tingnan natin kung mumu to. Sana maganda. O nga pala, kung gusto nyong mag-ano, ito, yung Temu. Mas kompetensya niya siya ng Amazon at saka Lazada, pero ano eh, mas budget friendly sa Temu. Mumu. Sana maganda yung quality nito. <laughs> Sana maganda. Grabe. Okay. Inside the box, may bonus na ano to? Wow. May bonus pa siya. Yes, yung bonus. Alright. So, buksan na natin mga idol. Alright. Okay, buksan na natin ha. Tingnan natin. Inspired to live more. Ang size nga pala nito, ang order ko dito ay small. So, mas maganda, teka, pakita ko sa inyo ha. Mas maganda gamitin nyo yung ano, itong centimeter. Kasi inches, di ba? Mas accurate kapag centimeter. Ano siya, ang small is from 55 to 56. Tapos pataas, medium, large, extra large. Yun ang sizes nitong brand na to. ILM. Alright. ILM. <laughs> Made in China. Ano ba tong quality ng ano nila, packaging?
Tingnan ko nga ito. Sana maganda ah. Tingnan natin. Okay. Mukhang ano to ah, mukhang mumu ah. <laughs> Notice. Okay.
Moment of truth, mga idol. Moment of truth. May, naka-ano pa, naka-package pa. Anong kulay? Hulaan nyo kung anong kulay.
Hindi ko, minsan kasi pag umorder ka ng kulay, iba yung aanuhin nila eh. Dahil nga, di ba, mumu. Come on. Sana maganda. Oop. Wow. Okay. LMN. Oh. Certified DOT, tsaka pass. Small S5556. Sabi ko na nga ba't eh. <laughs> Pero pwede na, pwede na. Pwede nang pagtiyagaan. Okay. Kasyang kasya. Uy, quick release oh. Ganda. Quick release. Quick release. Tama. Yung manual ah. Okay, anuhin natin. Sukat natin. Sukat natin. Alright. Teka. <laughs> Ano ba yan? Ano ba to? Yun, ayos na. Okay ba? Perfect. Perfect na perfect. <laughs> O yan. Hope na nagustuhan niyo yung helmet. Ayos naman. So mga idol, ito na yun, no? Tingnan niyo mabuti. Medyo ayos na ayos naman pala eh. Komportable, fit na fit. Pag small, kailangan pala medium ang inano ko. O yan, no? Mga mahilig sa magmotor, kailangan nyo ng protection. Alright, oh. Okay ba? Oh, siyempre. Ewan ko kung ano to ah. <laughs> Di ko alam kung anti-pag pa to. Pero ayos na rin. Okay na okay din. So ito mga idol ah. Ayan. Kaya tinawag na modular to dahil pwede tong modular. Ito, teka. Ito, release. Ayan. O, di ba? Tapos pwede yan. Ito yan eh. Ayan. Okay. Hope you like the style. Okay. Release. Here. Here. Okay. Yan ang modular. Thanks for watching. I hope you like the helmet. Kung magkaroon kayo ng idea para umorder kayo. Ride with style. Alright. Thanks for watching. Stay safe, stay strong. God bless. Oh, yeah. Ano ba to?